Alam mo kung ano to? Money. Sa tingin mo nasa magkano to?
Hindi niya alam yun.
Hindi alam. Hindi. Alam mo ba, hindi lang ganito karami to. Meron pa.
Nagulat siya.
Ganito na lang. Meron pa.
Nagulat ka.
Nashock yata siya.
<laughs> Uy, nak.
Bakit?
Naiyak.
Pagmamahal nila to sa'yo. May susurprise ho tayo kaTechRam. Kasama si nanay. Good morning po kayo, Nay.
Morning po.
Parang ang ganda ho ng tulog nyo ngayon, Nay. Good morning po mga kaTechRam. Sana po ay nasa maganda ho kayong kalagayan.
Ayan.
Meron ho tayong isu-surprise ngayon, kaTechRam. Ano to? Super grandeng surprise. Yan, ano.
Opo, yan na po.
Ngayon, baba muna kami, Kuya Bin, no? Mag-aabang kami doon. Nay, baka tamaan dyan sa ano. Ha? Dito na lang po, Nay. Wait lang po. Oo, Kuya Bin. Ito, nandito kami ngayon sa San Mateo Elementary School, kaTechRam. Hello. Okay na? Tapos na? Oh, ginalingan mo ba? Okay.
Okay. Pwede bang ano? Pwede bang ikwento mo sa amin ano yung napag-aralan niyo, ate?
Nagsulat po kami, nag-test po kami ngayon.
Lagay ko to para dinig yung boses mo, no? Sige, ano lahat ang ginawa niyo sa school?
Yung naglalagay po kami ng mga sagot sa binibilugan namin yung mga numbers.
Binibilugan yung numbers para...
Ano po siya, maipacheck kay ma'am pa kasi titingnan niya po yung kung tama o mali.
Pero anong score mo?
Ano, 22.
22.
Na kay ma'am.
22 tapos out of...
Hanggang 25 po yun.
So may mali ka lang, tatlo. Oh, high five tayo. Ang galing mo talaga. Ba't mo nga ginagalingan?
Kasi po para kila mama at papa.
Talaga. O, dahil ginagalingan mo, may pasalubong ka sa akin. Oh. Okay. Ito munang bigay ni Ate MJ. Si Tita Michelle.
Yay!
Ang laki nito. Pinadala ni...
Wow!
<laughs> Tada!
Wow! Hello Kitty!
Ang laki. <laughs>
Hindi lang ikaw yung meron, meron din si Bless. Ayun po, nando sa likod. Ano kayo?
Wow, laki mo!
Terno kayo. Ano kayo? Twinny kayo. Tingnan mo.
Yay!
Oo, pareho kayo ng kulay.
Oh. Mag-uusap yan, oh.
<laughs>
<laughs> Oh, okay.
<laughs>
Mamaya to, ibigay mo kay ano, doon sa kaibigan mo, ano?
Apo kay Bless.
Kay Ate Bless.
Thank you ka na.
Thank you po.
Welcome. Meron pa.
Wow, laki mo!
Hindi lang yan, meron pa. Dahil ginagalingan mo, oh, di ba nagbabaon ka? Oh.
Yay!
<laughs>
<laughs> What is a bag?
Gamit nung anak ko to, bag nung anak ko to. Sabi niya, ibigay na lang din daw sa'yo para may gamit ka sa ano, pangbaon.
Ang lamig. <laughs> Laki mo.
Okay, so ito mamaya, dali mo na. Pero meron pa, marami pang ibang surprise. Mamaya na to.
Yay! Laki.
Okay.
Ang laki. <laughs>
Sa tingin mo, ano yung mga iba pang surprise? Ano yung parang iniisip mong surprise ni Tatay Ram pa sa'yo?
Di ba sabi mo, ano, gusto mong mapalitan yung bahay niyo kahit maliit lang. Tapos hindi mo na makakasama si mama at papa.
Hmm?
<laughs> Baligtad pala. Ah, kahit walang bahay pala, basta kasama lang si mama at papa. Ah, bakit nga ganun? Ba't ganun yung gusto mo? Ba't ayaw mo silang ipagpalit sa bahay at lupa, yung magandang bahay, parang palasyo?
Love ko sila eh.
Hmm. Ano nga yung sinabi mo nun? Tumatak sa isip ko yun eh. Yung ba't di mo sila maiwan?
Dahil po sila nagpalaki sa akin.
Hmm. Kaya hindi mo sila kayang iwan. Kasi love mo sila. Sila yung nagbigay ng buhay sa'yo at nagpalaki sa'yo, no?
Opo.
Okay, ganito. Ito pa yung ibang surprise. Sa tingin kaya, ano kaya sa tingin mong ibang surprise? Sa tingin mo ano?
Hmm?
<laughs> Okay, ganito. May babasahin muna ako, no? Mamaya makakausap mo yung isa sa mga tita. No? Pero, gusto kong malaman mo na si Tita Jovelyn Alza Carr, Tita Gigi, at yung isang tita na gusto kang makausap mamaya, na gusto kong makausap mo, tsaka si Tatay Bong may pinapaabot na pagmamahal sa'yo. Gusto mo bang malaman ano yung pinapaabot nilang pagmamahal sa'yo? Okay, eto na. Dahil mabuti kang bata, dahil mabuti kang anak, minamahal at rinirespeto mo yung mama at papa mo, may regalo yung mga tita sa'yo. Ito, blessing to galing kay God. Kasi alam mo naman, di ba, pagka mabait kang bata, binibless ka ni...
God.
Kaya, alam mo kung ano to?
Man.
Money. Sa tingin mo, nasa magkano to?
Hindi niya alam yun.
Hindi alam. Hindi. Alam mo ba, hindi lang ganito karami to. Meron pa.
Nagulat siya.
Ganito na lang. Meron pa.
Nagulat ka.
Nashock yata siya.
<laughs> Uy, nak.
Bakit?
Naiyak.
Hmm? Pagmamahal nila to sa'yo. Tingnan natin ano sasabihin niya. Iyak siya, kaTechRam. Wala. Naiyak siya. Bakit? Ate? Sige. Ah, may tubig yata dyan, Kuya Ben. May dala po ba siyang mug?
Opo.
Ay, painumin niyo po muna. Inom ka muna.
Inom ka na. Di ka na? Di ka na, anak? Ha?
Ba't ano yung pakiramdam, Ate Elaine? Hindi siya makapagsalita.
Hindi na pakiramdam.
Nashock yata siya.
Hindi daw pakiramdam mo.
Hinga ka ng ano?
Hinga na malalim, anak.
Inhale. Hinga nga naman lalim. Sige, 5. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Okay.
Okay ka na.
Anong pakiramdam?
Okay ka na. Sabihin mo lang kay Tatay TechRam, pakiramdam.
Mm.
Napaiyak po ako, dami na ni.
Mm. Okay. Ito yung gusto nila. Ibibigay daw to kay mama at papa mo para kunin ka daw nila.
Hmm? Payag ka ba?
At talagang hindi, ano, hindi talaga kayo ipagpapalit. Tinest ko lang yung bata doon sa sinabi ko na yun. Pero talagang ano, tignan ko kahit na-shock siya sa ano, hindi talaga. Kaya yung pagmamahal, hanggat mura pa ho yung isip ng mga anak niyo, hanggat bata sila, hubugin niyo sila sa tamang pangaral. Ang bunga, tignan niyo, napakaganda. Alam mo ba kanino ito mga galing? Ito. Ito sila, no? Actually, meron pa yan. Ito pa yun, oh. Ngayon, sasabihin ko kanino ito mga nanggaling, no? 1, 2, 3, 4, 5. Galing to kay Tita Jovelyn Al-Zakar, no? 5,000. 1, 2, 3, 4, 5. Galing naman to kay Tita Gigi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30, 31, 32, 32, 673, 67 cents. Gawin na nating 33. Ito naman si Tita from London. Pero ang grupo, meron siyang grupo o meron silang fan page, TechRam Vlog International. Ito naman yung sa kanya. Tapos, meron pa tayong isang nagmamahal sa'yo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Ito naman galing kay Tito Bong. Hawakan mo. Tapos, siyempre yung sa akin, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 30, actually 30,000 to pero na ano na namin, pandagdag din dyan. Pagmamahal ko yan. Pero isipin mo na lang yung binigay ko, lahat ng mga nanonood sa atin. No? Yung mga nagmamahal sa amin. Lahat ng kaTechRam, no? Anong gusto mong sabihin sa mga nagpaabot ng pagmamahal?
Salamat po.
Tapos, gusto kong malaman, ano yung gusto mong gawin natin dyan? Gusto kong malaman namin, ano yung gusto mong gawin natin dyan?
Gagawin ko po to lahat ng pambahay ay. Pambahay namin.
Ba't kailangan ilagay lahat sa bahay?
Para po, pag meron natira, edi po ibili ng gamit namin sa bahay.
Oh, ang galing ng isip pa. High five tayo. Ang galing talaga. Nay, baka may gusto po kayong sabihin.
Maraming maraming salamat po sa nagbigay ng tulong sa amin. Kung wala po kayo, hindi po namin alam kung saan po kami kukuha panggawa ng bahay. Maraming maraming salamat po.
Pagmamahal po ng ating Diyos yan sa inyo, Nay.
Thank you.
Ang gagawin natin ngayon, Ate Elaine, i-check yung kasama namin si Kuya Ryan, yung parang engineer yon. Siya yung mag-check kung paano o gaano kalaki yung gagawin. Tapos i-check niya kung ano yung mga gamit na kailangan natin bilhin. Tapos, bibili na tayo ng mga gamit. Okay? Nay, tanong ko lang, bakit bawal ang yung parang bato doon?
Kung tatlo lang naman po at pwede naman po tayo magpapaalam. Tatlong patong lang, pwede naman siguro po. Doon sa may-ari. Pwede naman yun, magpaalam lang.
Sabi ko kasi ni Pastor Nay sa akin, hindi kasi pwedeng parang ano dyan yung concrete. Ang pwede lang, sabi niya sa akin, Nay, yung parang mga ginagawa niyo, yung ginawa po namin mga bahay doon sa Suha.
Ang ganito po ang gagawin natin. Ang gagawin po natin, basta nay, bibilin lahat natin yung mga gamit, tapos yung sobra, gusto ko sa pag-aaral ni ate. Tama ba yan? Sa pag-aaral, mga gamit. Actually, baka nga ano eh, sa gamit pa lang ng... Pero sa tingin ko hindi naman aabot na malaki yung sa bahay kasi nga hindi naman siya ganun kaano. Tapos, yung gamit ng request mo, di ba ate? Okay. So,
Eh, kukunin ka na doon ng may-ari nagbigay niyan mamaya. Papayag ka na. Doon ka na titira sa kanila.
Ayoko nga. Pala sila.
<laughs> okay. So ngayon, kunin ko muna. Bibili muna tayo ng gamit. Okay, so iyaano muna natin, hawakan muna natin, no? So, anong pakiramdam ate? Happy? Okay. Nasaan yung hug ko? Yung mahigpit na hug.
Yay!
Ito yung hug ko. Ito yung hug ni Tito Bong. Ito yung hug ni nung mga tita. 1, 2, 3. Tapos si Ate Michelle.
<laughs>
Tapos lahat ng mga kaTechRam. Okay, happy? Uwi na tayo.
Yes!
Para makausap natin si Papa.
Ay, nandun. Susunduin ko pa po yun.
Ah,
Dito, sumabay ka na lang sa kanila na. Sunduin ko lang si Papa mo.
sunduin na ho natin.
Sige.
Oh, dito na, Kuya Bin.
Doon lang po sa barangay.
Okay. Kasama ho natin si Kuya Bin, ang ating poging... Hindi ka pwedeng poging-pogi eh. Magsiselos si Tito Darius. Pogi na lang muna. Poging Kuya Alvin the Box.
Yay!
Tapos sunduin namin si Tatay. Happy, susunduin natin si Papa.
Yes!
Tapos, ma-estimate na yung mga gamit. No. Ang gusto ko, tulong ka sa paggawa ng bahay.
Nge.
Yes! <laughs>
<laughs> Paano yun? Eh, hindi ka tutulong. Ibig sabihin, pupunta ka doon sa magandang bahay na malaki, mansion.
No!
Ah, so tutulong ka.
No way. Yes.
Okay, sige.
Ako talaga ay pintura.
Ah!
Pipintura.
Pati mukha mo, pipintura.
Baka may alam kang kanta, ate, Elaine.
May exam ka pa daw bukas, sabi ni Ma'am dalawa.
Uy! Dalawa pa! Yes!
Ah, kung yung iba ayaw nila ng exam, ikaw gustong-gusto mo yung exam.
25 lang yun, sir, man.
Ay, yung bata naghintay pala sa akin, nakalimutan ko.
Mamaya na po, pagbalik.
Oh, sige po.
25, 1 to 25.
Mm.
Akala ko bakit ako tinawag. Tinawag ako ng teacher niya. Kilala daw po kayo nun?
Ah.
Opo.
Followers niyo daw po siya.
Ah,
Jocelyn Escalada.
Yan, kay teacher.
Sa teacher.
Teacher, sorry hindi ko na ho kayo na ano kanina. Ayaw ko po kasi kayong abalahin. Pero kay teacher,
Jocelyn Escalada.
yan, kay Teacher Jocelyn Escalada, thank you sa love sa mga bata. Yung pag-google nyo ng panahon, ng oras para maturuan po yung mga gayang ganitong mga magagandang at cute na bata para maturuan patungo sa magandang kinabukasan po nila.
Hi, Ma'am Escalada.
Salamat po. Sa lahat po ng mga guro sa school ni Ate Elaine, ni Elaine Jazz, shoutout po sa inyong lahat. I love you po, Mama Chup Chup. <laughs>
Ikaw ah. <laughs>
Ikaw talaga.
<laughs>
And thank you sa love. Yung panahon nga po na ginugugol nyo sa mga bata para magkaroon po ng magandang bukas, no? Ingat po kayo lagi, mga guro ng anong school po yun, Nay?
Wow.
Elementary school.
Ng San Mateo.
San Mateo.
Yeah.
Anak, halika na na.
Mama, dito lang ako.
<laughs> Okay lang, Nay.
O, sige.
Sige po.
Diyan ka na.
Yay! Iniwanan ako dito.
Okay. Happy?
Yes. La. Uy, si Kuya ano yan ah.
Sino?
Kuya.
Kuya.
Kuya na kinakapatid ko. Si Kuya Jung.
Nasaan?
Ayan na, yung batang nandiyan sa gilid.
Siya.
Kuya Jung!
Hello. Iuwi na namin sa Pampanga. Iuwi na namin Pampanga.
Bye-bye.
<laughs> Sige, ingat kuya.
Kilala mo yan?
Naniwala naman si kuya mo. Gusto kong malaman ba't ka parang hindi makapagsalita kanina, para kang nashock.
Ano po kasi, nagulat ako, ang dami.
Ang dami, no? Ang daming pagmamahal, eh, no? Galing yun lahat kay God.
Mahilig ako sa ano eh, sa Baby Shark nanood.
Saan? Ah. Baby shark, tuk, dududuk, duduk, daddy shark. Kala ko sasayaw ko eh.
<laughs> Tapos, <laughs> sa kakanta pa.
Oh.
Ang bait po ng teacher namin na isa, si Ma'am Janice. Lagi po kami tinuturuan ng aral nila sa school nila.
Ay, ganun ba?
Opo, lagi po yung plus, minus, tapos ano, mga bawas.
Hmm.
Mamaya pa daw po sila kakain eh.
Ah, pero nandyan ho siya.
Wala pa po.
Ah, sige po, mauna na po tayo para makabili na po tayong gamit.
Baby shark dut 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 baby shark dut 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 baby shark dut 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 baby shark. Baby shark dut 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 baby shark dut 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 baby dut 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 baby shark. <laughs> Ganyan lang naman yung mga bata. Nay, simpleng ano lang minsan, masaya na ho sila.
Yeah. Yeah. Oh, di may.
Nasaan medyas mo, anak?
Tinanggal ko andyan sa dito.
Ubos mo na kanin mo?
Di pa.
No?
Di pa po ubos na ulam ko.
Nye.
Anong ulam mo?
Chicken! Bili po kahapon ni Papa.
Ah,
Kagabi pala.
may manok pala kahapon.
Bakit po?
Eh, kami, ano, mas gusto ko yung ano, yung mga gulay, yung mga isda, ganun. Kasi matanda na ako eh.
Ako po, lagi ako kumakain talbos kamote.
No, masarap yun eh, no?
Mahilig ako dun eh. Opo, ginagataan ni Papa.
Ah, pwede palang ginataan yung talbos ng kamote?
Opo. Opo.
Alam ko lang pinirito tsaka linaga.
Ako po, si Papa po, lagi akong nilulutuan eh. Isang request ko lang.
Mabait pala talaga yung papa mo, no?
Opo.
Sinong mabait, si papa o si mama?
Pero po.
Nga pareho. Akala ko ilalaglag mo si mama eh. <laughs> Baby shark dut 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 baby shark dut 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 baby shark.
Wala na siya. Naglalakad na yun.
Baby shark dut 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 baby shark dut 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 baby shark. Gusto niya talaga yung ano,
Yes!
yung kanta. Nasaan yung regalo ni Ate MJ? Oh, ate.
<laughs>
Ang laki. Malaki pa yung ulo niya sa'yo.
Ang lambot mo.
Huwag mo dumihan yan.
Ang lambot mo.
Yung binigay niyo po sa amin pera, ay binili namin ng foam.
Ah! Ba't di niyo muna pinambili ng pagkain?
At saka binili rin namin ng pinanggawa ng kama.
Okay lang po.
Ah, so malalaman po natin.
Wow! Mayroon siyang ribbon na green.
Mm.